Alam mo kung lubak-lubak yung daan.
You tell me, bakit nga ba?
Huwag kang mamamakyo.
Bakit nga ba? Good naman. Ayan, pick up! Sapakin natin. Sorry, ano?
Mamamakyo ka.
Bakit nga ba?
Ha?
Bakit nga ba?
Bakit nga ba?
Bakit nga ba?
Alam mo kung lubak-lubak yung daan.
You tell me, bakit nga ba?
You tell me.
No, you tell me. You tell me.
Huwag kang mamamakyo.
Bakit nga ba? You tell me.
Nagitgit nyo kasi
May side mirror ka, ako wala. Hindi ka gumagamit side mirror mo? May side mirror ka, ako wala. Hindi ka gumagamit side mirror mo? Thomas?
Huwag ganun na.
Ikaw ang wag ganon. You use your side mirror. Bitches. Huwag mo akong pikon eh, ha? Mga ganyan ka pa. Sira ulo.
Wala.
Hindi mo nga fucking plate number yan.
Sorry po.
Umayos ka. Marami ko yung pangit mong pick up. Bitches. Tang ina mo, bababaan mo pa ako, gago.